Ma'am, tanong ko lang ano, bakit Kee Wah?
Okay.
Anong story behind this Kee Wah?
Oo.
Ko.
Inaabangan namin si ma'am na, uy, kailan kaya si ma'am Nati pupunta dito kasi ililibre namin. <laughs>
Ah, at pumunta na siya dito.
So, eto na yung time!
Nag
Right, hello, hello mga Bebe Loves. Maupay nga gabi. Magandang gabi po. Hello, ma'am.
Hello.
Ah.
Ayan, ang katabi ko dito ay ang owner po ng Kee Wah. Ma'am, pakilala ka po.
Co-owner. Ah, ako si Lina, co-owner ng Kee Wah. So, ang owner talaga dito is si Mark Erigon.
So, kaano-ano mo si Mark?
Ah, my partner.
Ma'am, tanong ko lang ano, bakit Kee Wah?
Okay.
Anong story behind this Kee Wah?
Oo. Kee Wah is a name talaga of a person. So, si Kee Wah is Lolo Kiwa ni Mark. So, Kee Wah is a, a pure Chinese siya.
Miss.
Chinese siya. Nagkaroon siya ng asawa dito na Filipina, which is yung Lolo, Lola Erigon na nila. Oo.
Mm-mm, mm-mm.
So, kaya si Kee Wah, kasi inisip, inisip ng owner ni Mark is, uh, in the family, siya talaga yung magaling magluto. Bakit? Kasi yung mga spices from China, pag uwi niya dito, so dinadala niya dito yung mga spices from China, so talagang magaling talaga siyang magluto. So, siya rin yung, kumbaga, ah, ano ko lang to ha, <laughs> minarites ko lang to sa family nila.
Yes, yes, sure, sure, sure. Oo. Oo. <laughs> Yes,
So,
Yeah.
oo.
ay, kumbaga, hindi ako in the position to explain about the, the family history. Oo.
Yes, okay.
So, si Lolo Kiwa, siya kumbaga yung nagturo sa mami naman ni Mark, which is the founder of Kamayan.
I see.
Wow!
Wow, ganun pala yun.
Kamayan, ang kilala sa mga alimango, mga
Oo.
Yes.
Ah,
Oh,
seafoods, yan.
yes.
alam niyo po ba na na-vlog ko na, na na-vlog ko na din yung Kee Wah before?
<laughs> Yes, thank you so much.
Okay.
Oo, nakita namin yon.
Kasi nga nag-order kami dito, ang sarap po ng food nila, promise.
<laughs>
Legit po na masarap.
I wanna try this
Okay.
Thank you.
one after.
Kaya no wonder, tuwing dadaan ako, kasi na-curious ako, tuwing dadaan ako dito po, kasi bumibili ako doon sa ano ng barbecue, tuwing dumadaan ako, ang dami laging tao dito sa Kee Wah.
<laughs> Yes, thank you.
Kaya na, sabi ko, ano kayang, ano kayang meron dun sa Kee Wah?
<laughs>
Yun, kaya napa-vlog ako. At then, tinikman, nag-order ako ng food nyo at masarap talaga yung food nila. Okay? So, ma'am, ano po yung ino-offer nyo dito? Nag, uh, nag-service din po ba kayo like birthdays na dito sila, like nirerentahan itong ano na for exclusive ano lang?
Ah, one time nagkaroon ng exclusive, pero Sunday lang yon kasi close kami ng morning and afternoon every Sunday. So nagkaroon ng exclusive for birthday celebration. Pero um, normally every day, meron naman nagbe-birthday dito.
Uh, so, no need na nga magrerenta talaga sila for exclusive uh, reservation.
So yes, reservation lang. Ah, ate, mm, reservation.
So, aside from that, dito, nagki-cater din kayo? Like, bag- halimbawa, may mga special occasion sa labas, then kayo ang magki-cater.
Ah, sa ngayon wala pa kaming catering services, ma'am.
Nag-ano din kayo? No, wala pa. For now.
For now, ma'am.
Pero may balak kayo someday.
Yes, why not? <laughs> Yes.
Why not, diba? Kasi sa sarap ng food niyo, pwede na eh, diba? Ano pa po yung mga ino-offer niyo dito sa Kee Wah?
So, normally talaga yung offer namin is meals talaga, ma'am. So, maybe in the future mag-offer kami ng mga snacks kasi yun din yung gusto ng mga tao.
Ah, okay.
So, meron kaming, ang snacks namin dito, halo-halo.
Ah, okay, nice.
<laughs>
Ano ba yung best seller niyo dito?
Oh, best seller, itong mga pansit namin, pansit canton. So, madami talagang bumibili every day.
Mm-hmm.
Siya talaga yung best seller sa amin. And then, uh, we also have this one, crab meat omelette, ma'am.
Alam mo ba na paborito ko to, ma'am?
I- In Calbayog, parang kami lang
Oh my God!
Huwag mong ila Huwag
<laughs> crab meat
Oh my
mong ilayo sa akin.
omelette.
goodness!
Nilapit mo nga, nilayo.
Isa sa mga paborito ko po, yung crab.
Yes.
Okay?
Ibalik mo yan. Ibalik mo yan dito.
<laughs> May crab
Ite-take out ko na to, mga Bebe Loves.
Hoy, ibalik mo, nilapit ko ngayon.
omelette.
Charot.
Okay, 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 go.
Okay. So, ma'am, thank you ha sa pagpaunla. Kasi, yung, kami po yung summer vloggers, ma'am. So, nandito po kami kasi magkakaroon po kami ng ah, concert for a cause to help the community. So, isa po yun sa mga hangarin po namin. Yes. Ma'am, saan po sila pwedeng mag, like, nagpapaano din kayo, like may delivery sa mga ganyan?
Oo. Sa Nomnom, Nomnom, may delivery kami.
Sa Nomnom, ah, may Nomnom sila mga Bebe Loves, ha?
Ang meron kami, ang contact number namin, doon kami active sa zero nine one seven, one seven seven, eight one one six.
Oh, o sige ma'am, ano po yung contact number?
Ayan po.
Yan kung mag-order kayo or early reservation.
Ayan.
Dahil, dahil, dahil ito nga, itong Kee Wah dito ay dinudumog na ng mga customer sa, dahil sa sobrang sarap ng kanilang siniserve dito.
Yes. Uh, nagpapasalamat lang ako <laughs> kasi binisita niyo kami.
<laughs> Yes po.
Ah, thank you, thank you so much kasi nandito kayo. And this is a perfect timing kasi kayo lang talaga yung Oo, oo, oo.
Oo nga eh. Oo, palakpakan naman natin si ma'am.
Oo, thank you. This is perfect timing.
Yeah, again, ma'am, thank you so much po sa masasarap na food ngayon na inihain niyo para sa Samar Vloggers.
Oo, thank you. Kami talaga yung nagpapasalamat sa inyo. Thank you so much.
Wow!
Yeah!
<laughs> At nabisita nyo kami.
Okay.
<laughs> Kasi si, si Ma'am Nati yung nag, naunang pumunta dito.
Yes, thank you.
And, and we're very much grateful for you, Ma'am.
Yes. Oh, you're welcome.
Tapos, inaabangan namin si Ma'am na, uy, kailan kaya si Ma'am Nati pupunta dito <laughs> kasi ililibre namin. <laughs>
Ah, at pumunta na siya dito, nagdala ng isang
<laughs> So, eto na yung time. Ayan.
Ah, na,
batalyon.
Eto na po yung time na
yeah, thank you.
Batalyon.
nilibre nyo na kami.
Oo. Oh, <laughs> thank oh.
Maraming maraming salamat po. Ayan. So, kainan na! Thank you,
Yeah, thank you.
Thank you, Kiwa. Thank you, Kiwa.
Kee Wah!
Thank you.
Yeah! Thank you, ga.
<laughs>
<laughs> We are the Samar Vloggers! Thank you, Kee Wah!